So yun nga guys, ayan, magandang araw. Ayan, pupunta natin yung sinasabi ng tungaw-tungaw. Kung malala nyo guys, pinuntahan natin ang color purple na bulaklak. So do- doon nga banda sa may kahoy na yun. So last doon pa tayo dumaan. Ayan, bumaba tayo dito. Ngayon dito naman sa kabilang daan. So ngayon lalapitan natin to at tikman natin yung bunga kung totoo bang matamis daw. So edible daw po siya. Ayan, tungaw-tungaw sabi ng karamihan. So let's go. Nga nung last doon tayo dumaan, yan sa may malaking bato na yun. Naalala niyo yung poste na yun, bumaba tayo. Lakad tayo. Diyan banda yung sasabi ng tungaw-tungaw. So ngayon dito tayo dadaan sa kabila. Ayan. <clears throat> Punta natin guys at tikman na rin natin kung talaga bang edible siya, kung matamis daw. Sabi ng karamihan. Pero sabi ng karamihan din na hindi siya hardwood. Parang shrub lang siya. Kaya mas mabuti ata ang hindi natin siya kunin para gawing bonsai. <clears throat> Puntahan lang natin para tikman yung kanyang bunga kung anong lasa. Kung totoo bang matamis. Yan doon banda guys. Ngayon may bulaklak pa rin siya. Ayan, bulaklak niyang ganda. So, yun may parang bunga nga siya. Pero sabi daw nila mag dapat daw mag-crack. Ay, meron nga, meron. May nag-crack. Ayan oh. Ito, ito. Yan siya guys. So may crack na siya. Ayan. Buksan natin. So yun guys, ito nga yung kinakuha nating bunga ng tungaw-tungaw na tinatawag nila. Yan, so ayan sa likuran natin makikita niyo yung kulay purple ng bulaklak. Ayan po yung puno niya. So ngayon hindi natin kukunin yung kanyang puno. Hayaan na natin siyang ganyan para may makain yung mga ibon. Kasi marami nagsabi na softwood lang siya, shrub lang. Kaya sayang naman kung bubonsai natin, hindi, hindi rin pala ma, ano, matigas na kahoy. Kung mapapansin nyo, nag-crack siya. Sabi nila yung color purple daw na ano, sa loob yun po yung nakakain. So titikman natin to. So ayan siya, para siyang ano, may pagkapula-pula na maliliit. Tikman natin guys. Matamis. Para siyang ano yung prutas na parang may mga maliliit na buhangin na durog. Ganun po yung lasa niya, pero matamis po. Ano, edible po siya. Yan. Ayos. So yun, sobrang sarap. Malinamnam sa bibig. Matamis. Pero wait lang.